Hi guys! Good afternoon! Magandang hapon po! Yan, ah, siguro ngayon nyo lang po ulit kami ano, makikita sa mga ganitong vlog, ano? Kasi yung mga nakaraang taon pa, ah, yun yung mga lagi-lagi tayo nagba-vlog sa mga sponsors, ganon. So ngayon, two thousand twenty-five, ay ito yung pangalawang sponsors natin na which is yung una, yung mga allowance sa mga bata. Tapos ito pangalawa, at nakikita nyo, ah, napicturean ko po ito nakaraan. Ah, nagpa-deliver tayo ng mga buhangin, ah, semento, bakal, tapos kung ano-ano pa para doon sa flooring ng isang ano, bata. Actually, magkapatid sila at yung bahay nila, bibigyan kayo ng idea, yan yung kanilang dating bahay. Oh, di ba? Alam nyo na siguro, pero lumipat na sila. Tapos unti-unti pinagawa ng isang sponsors natin na which is yung una, ay siya pa rin yung nag-sponsor ngayon. Siya ay from ah, London, U K. So pupuntahan natin siya ngayon. Uh, talagang excited na rin ako makita dahil nung una layout, tapos ngayon flooring, tapos sabi ng sponsors if ever, at uh, ako po ay nag-una nagta-thank you na para doon naman sa mga, sa pader, sabi niya sa walling. So hi guys, yan. At uh, finally nandito na tayo sa kanila. Nakikita niyo naman kung kanino na. At uh, ito, ito na yung resulta ng pinagawa ng sponsor natin. Yan. Meron na siyang flooring. Ah, dati, na ano natin to, no? Na picture natin. Na tsaka yung ano, yung unang sponsor ni ma'am na nasa U K ay layout siya, tapos may semento paikot. Tapos yung pangalawang sponsor niya ay ito para sa flooring. Halika na, punta ka dito, papakita natin tong ano. Pakita natin to. I-house tour muna natin na kahit ano pa, oh. Ito, makikita niyo po may ano dito, parang may division po ito. May hollow blocks, tapos ito ang pintuan sa isang kwarto. Pintuan rin ito para sa isang kwarto. Tapos, ito siya. Ah, ito yung kanilang ano, para naman sa kanilang septic tank. Yan yung isa sa pinaka-importante pag ano tayo, magpagawa tayo ng bahay. Meron tayong C R. Oh, so yung uh, dirty kitchen nila, hindi ko alam kung nasan yung dirty kitchen niyo dito, nanay ko sakali dito. Ayan, dito. Tapos ito na yung pinakasala. Ang importante ay ano, no? Umpisa na nila at grabe talagang nakakatuwa kasi finally sa lahat ng mga viewers natin na naghihintay ng update sa pinapagawang bahay nila Ejong ay ito na siya. Ah, dahan-dahan, step by step natin, pero ang importante talaga ay naumpisahan dahil sa kasabihan nila na kapag may nasimulan, may tatapusin. So, ito po ay uh, ipapakita ko po sa inyo.
Ang budget po natin, ano, uh, ten thousand. Yun, sinabi ko na mismo kay nanay, di ba? Hindi naman namin na-vlog pero nakausap ko ni nan- na si nanay about dito sa budget. ten thousand pesos kasama na dun yung labor. So nung nakaraan, Biyernes ba yun? Ang nanay na? Biyernes, nagpa-deliver ako agad. Umabot siya ng eight thousand seven hundred forty-one para dun sa mga bakal, tapos yung itong buhangin, tapos yung labor nila na umabot ng one thousand. So meron pa namang natira. At ito, ibibigay ko ito kay nanay. Ah, may natira. Oh, ito nanay, pa, ano, ano, ano. Ayan, pang merinda na siguro ito nanay, one hundred fifty pesos, oh. So, something. O yan, ito yung resibo, ibigay ko kay nanay para remembrance niya. At ako po mismo, ay mamaya na ako, no? Ah, tatanungin ko si nanay kung gaano kasaya for the second time na nagpadala at nag-sponsor si ma'am na nasa London, U K. Anong masasabi mo, nanay?
Unang-una po, nagpapasalamat ako sa'yo, sir. At sa asawa mo.
Okay, thank you, nanay.
Kasi kung wala po kayo, wala rin to, sir.
Oh. Ah, okay.
Hindi po kami makapagpagawa ng bahay.
Mm, na-appreciate ko naman yan, nanay, oh.
At kay ma'am na nasa U K, ma'am, maraming maraming salamat po sa pangalawang sponsor mo.
Oh.
Ah, hiniling ko po sana na mag-ingat ka dyan palagi, palagi kang healthy. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa'yo dahil malaki na po yung tulong mo sa amin. At kahit hindi mo hindi mo inano kay sir, pinadalan mo rin ako ng pang New Year at pang Christmas.
Ah, oo.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Mag-ingat ka dyan palagi.
Nabanggit sa akin yun ni, ano, ni ma'am kasi uh, ano niya nga, uh, busy ako at yun yung mga kasagsagan ng Christmas party, gano'n nanay, ano, tapos syempre mag-relax relax at may mga ini-edit kaya pinadalan sila at ako din ay nagta-thank you kasi uh, sila nanay nagpadala si ma'am dati ng pang Noche Buena nila at uh, isali ko na rin dito, nanay, ano din masasabi mo sa mga nung nakaraan pang kailan ba yon?
Yes, sir.
Hindi natin maalala kung kailan, pero ang importante ay magaling na si nanay. May masasabi ka ba sa lahat ng mga tumulong? Ito na yung pagkakataon mo, nanay, para masabi sa kanila yung, yung gusto mong sabihin sa mga lahat ng mga tumulong sa atin. As,
Kukunin ko na din po yung pagkakataon na para magpasalamat po sa lahat po ng tumulong sa akin nung nagkasakit ako.
oh.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po alam kung ano na po nangyari sa akin. Maraming maraming salamat po sa mga tulong niyo sa akin nung nagkasakit po ako. Yun lang po.
Ah, okay. Yan. Thank you, nanay. Ah, at yun nga, grabe. And, ano yon, marami yun sila at alam na nila kung sino-sino sila. Hindi ko man ma-mention lahat. Pero ako po ay sobrang nagpapasalamat ng sobra-sobra dahil nasa ibang bansa pa po sila. Nag-live kami dati ni Catherine at ni Ejong. Dagsaan yung mga tulong na binigay na halos umabot ng twenty-two thousand. Naibigay natin lahat yung kay nanay. At yun nga, na, nagbigyan ng pagkakataon para nag- mag-thank you sa inyo. At ito si Ejong, uh, ano masasabi mo sa nag-sponsor dito sa inyong bahay? Ano na?
Sabihin na natin thirty percent to, thirty, mga fifty percent na kasi ang sunod, wall, tapos kahoy, may kahoy, may nakaready na tayong kahoy. Ano nanay? May mga kahoy na ba? Ayan, oh, may mga kahoy dyan, oh. Tapos uh, almost malapit naman na, kunti na lang at matatapos. Ano masabi mo sa nagbigay ng sponsor sa inyo?
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Saka po sa pang Christmas namin at bagong taon. Maraming maraming salamat po.
Uh, okay, thank you, thank you, Ejong. Yan, at grabe ako po mismo na, na ano ako natutuwa na ngayon two thousand twenty-five, ah, ito yung isa sa pinakauna natin para sa bahay serye natin. At uh, sana tuloy-tuloy at uh, ako po mismo talaga nagta-thank you kasi ano, kumbaga tinutupad ng mga sponsor natin yung mga ano, although uh, medyo mahirap dahil may kamahalan yung materyales, pero kahit paunti-unti ay uh, nadadagdagan at ano, ma, ma tawag dito, uh, ang importante ay meron silang masisilungan pagdating ng araw kasi yun yung isa sa mga ano natin, kailangan natin magkaroon talaga ng sariling bahay para meron tayong uh, privacy. So yung mga nakanakaraan natin, marami na tayong na-vlog yan. Sila Andrea, sila Sheila May, gano'n, sila Bibi, sila Kukong, marami na halos yung mga bahay na na-sponsoran sila. At ito nga yung para naman kay Ejong. Grabe, sobrang nakakataba ng puso na yung mga sponsor natin walang sawang sumusuporta sa Dei Explorer Family. So, update ko kayo soon. Ito na yung parang pinaka part two ng bahay nila Ejong. At kay ma'am na nasa U K, London. Ah, grabe. Wala na po akong masabi. Napakabait nyo po sobra. At sana mas marami pa kayong blessing na dumating para mas marami pa kayong matulungan. Kagaya nga ng sabi ni ma'am, hindi lang dito yung natutulungan niya. Kaya napakaswerte namin na isa kami sa ano, isa sila pamilya ni nanay nila Ejong ang uh, na natulungan niyo po. So hanggang dito na lang po yung video namin. Ipagpipray na lang po namin kayo na sa mabuti kayong kalagayan lagi dyan po sa abroad. Uh, I love you ma'am and bye-bye po.
Bye-bye po, ma'am. Ingat ka dyan palagi.